Hindi man napapansin ng ilang magulang, may epekto sa ating mga anak kapag kinukumpara sila sa ibang bata. Kaya naman yan ang iniiwasan ng working mom na si Rian.
Ako po si Rian Flora, ang mami sa likod ng Grateful Mom and Family sa mga social media. May isa po akong anak na si Amara, four years old. Naniniwala po ako na ang mga bata nga po ay magkakaiba. Tulad nga ng halaman, may iba't iba silang panahon kung kailan sila magbo-bloom. So ganun po sa mga bata, magkakaiba rin yung facing, yung timing nila kung kailan sila matututo maglakad, matututo magsalita.
Magkakaroon daw ng kumpiyansa sa sarili ang ating mga anak kapag hindi sila kinukumpara sa iba.
Habang bata pa, yung ma- ma-build yung confidence nila, na kung ano yung talent nila, yun yung ipopursue nila sa mga gathering, lalo pag Christmas, ayan, mga reunions, office mates, mga kaibigan, hindi mawawala yung mga pagkukumpara. Na-overcome ko na siya na hindi ako mape-pressure as parent, hindi ako, hindi ko siya ipe-pressure.
May pinagmulan daw ang ganitong pananaw ni Mommy Rian. Naranasan niya raw makumpara nung bata pa siya.
Lima kami magkakapatid, tas may mga pinsan, kaklase, nagiging competition eh. So doon sa competition, doon papasok yung pressure sa bata at sa magulang. Mababaling sa anak. So kawawa yung bata. Imbis na matuto, or imbis na ma-enjoy niya yung childhood niya, nararamdaman niya yung galit, yung, nararamdaman niya yung bigat, yung inggit ng parents dahil nga sa competition na nangyayari, lalo na sa family.
Palagi raw sinasabi ni Mommy Rian kay Amara na kung kayang gawin ng iba, kayang-kaya niya rin.
So ako po, ang ginagawa namin kay Amara, Amara, look, si ganito. Yung parang i-encourage namin siya, i- i- ipo-portray namin yung taong yon na ikino-compare as inspiration para matularan niya rin. For example, ah, tignan mo si ganito, marunong na magbasa. Amara, look, ang galing niya, di ba? You can do it too. Yung ganon, yung i- ipupush mo rin siya, pero in a nice way, in a gentle manner. Kasi minsan may mga question na siya, yung, Mommy, why is her hair like that? Or why, why her skin is like that? So syempre, di ba, unique nga yung mga tao, magkakaiba tayo.
Naniniwala si Mommy Rian na mga magulang ang dapat maging number one supporter ng ating mga anak.
Kung gusto natin yung best, tulungan natin sila na maging best version of themselves. Hindi yung best version ng anak ng iba. Suportahan natin yung gusto nila, yung gusto nila i-pursue, yung mga interest nila, yung desires nila. Kung pressure tayo as parents, okay lang yon. Wag na lang nating ipasa yung pressure sa, sa anak natin.
Mga kapatid, Dimples Romana po, kumpletuhin ang inyong umaga ng mga kwentong puno ng inspirasyon. Salubungin po ang bawat araw ng may ngiti at pag-asa. Kaya't mag-subscribe na po at mag-follow na sa aming social media pages ng News five.